Hi people! So yun guys, ilang araw din tayong walang upload. So for today's vlog guys, ito pala yung vlog pa namin dito sa Mindoro nung kami umuwi. So andito pala tayo guys sa Santa Cruz Occidental, Mindoro. Dito kami ngayon pala guys kina Matet. Guys, andito tayo kina Matet. Si Trainer.
Huwag mong wala ang mali.
Ayun oh. Yan. Parang bagong gising ka no, puyat?
Puyat nga ako.
Puyat daw siya.
Puyat, bes.
O, tingnan niyo mga besh daw. Ang sipag.
Hindi pa nakakawalis, bes, kasi galing kami sa sementeryo.
Ako na magwawalis.
Wag na, ako na.
Ano, double ano ka eh. Napaka-flexible mo.
Galing kami sa sementeryo.
<laughs> Ayan o.
Bago kasi ako pumunta ng sementeryo, may customer pa ako. Punta naman ang tayo ng kape. Pero black huwag natin kape.
Wala ka bang kape?
Wala kami, hindi kami nagkakape.
Ako na magwawalis.
Saglit lang papabili na.
Dali na gawin. Ba't kasi naka-electric pan ka, nagwawalis ka?
Saglit lang. Kaya't ito nung isang araw, gawa ng daming customer.
Sobrang dami mong ano? Customer?
Oo. Kakaroon, di ba naulan? Natulo-tulo pa baga.
Kakainis nga yung ulan na.
Bakit natulo dito sa parlor mo?
Oo yan. Wala kasing Sahara yan.
Oh.
Exercise ka pati? Simula na dumating?
Sino?
Kanina, nakatis ka.
Sabi ka na.
Mawawala ang muscle. Pag
Ito? Yun nga. Guys, kaya kami nandito kina Matitay. Yan kasi magaling maggupit ng buhok.
Hoy!
May parlor siya.
Yan.
Ito yung parlor niya.
Hoy!
Yun, magpapagupit kami ng buhok kasi yung buhok ko sobrang haba na oh.
Nagpaano nagpagupit? Ah, nagpagupit siya?
Yun, tapos napansin ko guys, ano hindi naman naglalagas.
Ay, siya, hindi pa kami nagpapakita doon.
Pag nagsumusuklay kasi ako laging may nakukuha.
Ano mo lang dumating kaya?
Yun.
Ang gabi.
Ano na, okay na? Magpapaarte muna kami guys. Kakain daw tayo guys. Yung last na punta namin dito, munggo din yung paulam.
Ngayon, ulit.
Munggo ulit. Masarap yan.
Ito nga, namimiss ko munggo eh.
Di ba? Mm.
Yung hipon na ilalahok ko, eh, hindi na nailahok.
Mm.
Saan naman nagtitinda munggo dito? Pagdala.
Kaya, so ito na nga pala guys, habang kumakain kami po dito, ayon, siyempre kwento-kwentuhan lang.
Ako ngayon.
Dahil nga po yun, na-miss din namin yung isa't isa, kwento-kwentuhan ng kung ano-ano lang. Tapos sabi ni trainer, dahil nga daw bukas na yung gym dito, yung Kabahag gym, fitness, yun, basta yun guys. Kasi dati yun, yung nung pumunta kami dito, nandito pa kami, ay medyo maliit siya. Ngayon daw ay lumipat na, medyo malaki na daw po yung space nila. So mamaya guys, mag-workout tayo ng konti para, ano niyo yun, para okay naman yung ano natin, fit and healthy ba, lifestyle. Tapos yun guys, kain lang po muna kami dito, kwento-kwentuhan. Tapos yun, sama kayo sa aming mga ganap ngayong araw.
So, ito na nga pala guys, bago ano, syempre guys, syempre vlogger, <laughs> char. Vlogger. Sineset up ko dyan yung ano, yung camera ko. Naghahanap ako ng magandang view ba para ano, yung makita yung ginagawa namin. So, kung saan-saan guys ako, ano yan, umiikot-ikot dyan. Tapos, kung tinitingnan ko kung saan ko pwedeng ilagay, iset up yung aking camera. Tapos, so yun guys, sa hindi inaasahan, napaano yung aking tuhod dun sa bakal. So yun. Nung una guys, hindi ko siya pinapansin. Sabi ko, wala lang. Tapos naramdaman ko masakit. Pagtingin ko guys, dumudugo na yung ano ko dyan, yung tuhod ko. Tapos sabi ko kay trainer, sabi ko yung tuhod ko, ano dyan, sabi ko, dumudugo. Sabi ko, ayun o, kung napansin nyo guys, dumudugo siya. Tapos, ang inaalala ko dyan guys, kasi nga takot po ako dun sa ano, sa dugo. Baka ano, iniisip ko baka mahilo ako. Sabi, pero nung time na yan guys, ano, okay pa naman ako. Tapos yun nga, lumapit na si trainer, tapos si Lani. So, yun, sabi niya, saan ka ba, ano, saan ka natamaan sa tuhod? Tinuro ko dun sa gilid. Tapos yun, sinabi dun sa, ano, sa may-ari, yan, sinabi sa may-ari na ganun para may first aid pa. So yun guys, nakakaramdam na pala guys ako dyan ng ano, ng medyo ano, nahihilo ako kasi nga takot talaga ako sa ano, sa dugo guys. Takot talaga. Yun talaga yung ano, kapag yung nasusugatan ako pag sa ano, sa dugo, dun talaga ako natatakot. Tapos yun nga sila Lani, tinignan niya yung kung saan ako ano dyan nasugatan. Yun, tinuro ko kasi kung saan ako nasugatan dyan. Tapos sa trainer, hindi niyo makikita dyan kasi sinabi niya doon sa may-ari na ano, na nasugatan nga ako yon. Kung paano daw ako ano nasugatan. Sabi ko, nung lumuhod ako na sineset up ko yung camera, pagluhod ko sabi ko, yun tumama yung tuhod ko dun sa bakal na matalas.
Tumutla ka na!
Yan nga, para ako
Ha? Nahilo ka? Dahil sa dugo?
Kaya ako dinadinig pag ako may ganyan.
Tumutla ka na, be. Kain tayo ng ano, ng balot.
Another one.
Baka mahimatay ka niyan. Ganyan ka. Dapat, ala, ano? Dapat may goma na ka ganyan. Paano lumuhod ka?
At nakatali.
Parang walang tayo
Huwag kang mahihimatay dyan.
Nasaan na? Laki?
Bumuka eh.
Get peace of mind knowing what's coming next when you're listening.
Nasaan?
Turn up shuffle to tune
Ah.
Betadine.
into playlists and albums from start to finish,
Better than.
Uminom ka. Huwag kang tumingin sa dugo.
all while enjoying uninterrupted music listening.
Kumuha kang gloves dun.
Discover more ways to stay in your zone with Spotify Premium.
Gloves dun sa ilalim. Gloves.
Tap the banner to learn more.
Anemic ka, be. Uminom ka ng kumain tayo. Tama, makakain tayo ng balot. Huwag ka tumingin sa dugo. Maputla ka na, huy!
Ako hindi natin isip na sa eh. Takot kami sa dugo eh. Sabi ko, matapang ako. Matapang ako eh.
Saan sumabit? Saan?
Diyan sa may sapatos.
Dito? Nahilo ka?
Pagluhod dyan. Pagluhod niya.
Natusukan ka na anti-tetanus? Natusukan ka na anti-tetanus dati?
Yung buntis pa ako, matagal na.
Huy!
Pero nakailang tusok yun?
Maputla ka na.
Ito, pwede ba akong ano?
Higa ka?
Umano?
Higa? Higa ka? Ha? Dito, dito, te.
Wag! Huwag kang higa.
Dun, dun, dun. Dun, dun sa upuan.
Higa doon.
Higa.
Nakikita ko, kailangan alam.
Ted, ko naman ito.
Patayin mo nga.
So, mahiluhin kasi sa dugo yun.
Oo. Hindi na kailangan tayo. Hoy!
Takot sa dugo?
Takot siya sa
Dugo yan.
Takot.
dugo, di. Shucks. Hoy!
Teka, parehas kami niyan eh.
Lang. Relax lang, relax.
Hoy, magpapasexy tayo, hindi tayo magpapamatay. <laughs> Mais ka na. Hoy! Huwag kang ano, labanan mo.
Tubig.
Tubig. Lan, lan.
Hindi ko na ibaba.
Doon, doon, sa kuwan, doon, doon.
Yeah.
Kumain nga, ikaw tayo ng balot mamaya. Baka naman anemic ka. Pagluhod niya doon.
Pagluhod.
Oo.
Nakailang dose ka ng tetanus?
Hindi ko natanda.
Anti-tetanus kaya?
May kalawang, no? Yung pinag-anuhan ko.
Ay, hindi. Kahit ano kasi.
Kahit ano, no.
Maliit lang.
Inom muna. Tubig. Huy! Eh, huwag mo labanan mo, ah! Paano natin tayo? <laughs>
Ako na mga yung gunting. Ay.
Mars po, wala pa tayo sa kalahati, ha?
Wala tayo sa kalagate.
Gunting.
Natakot ka lang sa dugo.
Takot talaga ako nakananas. Kaya naugo kasi ang tainga niya ganan.
Para ka palang si Kate.
Dito siguro nakakain ng dinuguan, ano?
At pakakainin kita ng balot mamaya after.
Maliit lang. Pati.
Hindi yung pagtusok, yun na siguro ang dugo na para magulat siya.
Ah, kaya.
Mamutla ka na, besh. Magpapasexy tayo, hindi tayo papakamatay.
Nagsiset up kasi ng camera at nagbablog din ito. Ay napasuot siguro
Malalim.
Yan.
doon.
Kaya nasa gilid yun eh. Gawa lagay ng plates yun.
Da? Nasaan yung isang plaster, Tepon?
Oh, dapat na.
Yung binigay ko sa'yo.
Okay, Stefano. Oh.
<laughs> Nasa iyo.
Ako naging okay nung maputla ka na.
Ako talaga sinabi ko rin matapang ako sa dugo nung nataga ako ang kamay ko ng kutsilyo. Naku, hilo din ako.
Namutla ka na, kumain ka ng balot.
Hindi naman kailangan tahiin. Lang naman yan.
Takot din ako sa dugo.
Mm-hmm. Kailangan.
Kaya ako nataranta dahil ganyan, ganyan na, hindi ako sa dugo.
May pasa pa ako. Tapos So ito guys, nahimasmasan na po ako dito. Yun, nakakangiti na sila Lani, saka si Trainer, tapos ako din. Buti na lang si Lani, may dala siyang ointment. Lagi siyang may dalang ointment eh, kahit saan pumunta. Nakatulong din sa akin yon. Tapos nawala na din yung parang yung antok na antok ako. Yun, nawala din yun. Tapos yun guys, iniisip ko din pati na ang pinunta namin dito mag-workout talaga. Tapos sabi, iniisip ko kanina, na habang parang inaantok ako, sabi ko kailangan kong bumalik yung ano ko, yung diwa ko kasi nga kailangan namin mag-workout uli. Tapos yun guys, after mga ilang minutes naman guys, okay na po uli ako. Tapos balik ano na uli, balik workout na uli ako. Ganun. <laughs> Ganun ka-confident sa sarili. Yun. So yun, nag-start na po uli kami mag-workout. Sabi ni trainer, kaya mo ba talaga? Sabi ko, kaya ko. Tapos yun nga, nag-start na po kami dyan ng pag-workout.
Oh, yeah. Sige. Yan. Huwag masyadong ilapat sa workout, tama ng baka. Yan.
Tama?
Oo.
Ilang ang bilang?
Baba ko. 12, 12. Tatlong beses, oo.
Naka-4 na ako.
Tatlong beses, 12, 12. Bilang ka. Pagdating ng 12, pahinga. Another 12 ulit.
Gaswang?
Bakit? Yung workout namin dyan guys, mas lamang pa yung kwentuhan namin dyan kaysa yung nagwo-workout kami. Yan, workout tapos mamaya kwentuhan na naman. Yan, kung ano na lang yung mga <laughs> pinagkukwentuhan namin. Natatawa kasi dyan sa akin pati si trainer. Sabi niya, akala daw niya talaga, mawawalan talaga ako ng malay. Parang feeling niya kasi kanina natakot din siya. Kala daw niya matatakbo <laughs> daw ako sa ospital. Tapos yun. Yan pala si trainer guys, magaling yan mag-exercise. Yung mga buhat-buhat ng mabibigat, magaling siya dyan. Ako hindi masyado. Yung mga exercise ko, mga mild lang. Ayoko nang masyadong mabibigat. Yun.
Tibayan mo to, ha?
Ah, ganon?
Lan! Lan! Ay! Tanggalin mo na sa kabila. Tibayan mo, ha? Tibayan mo to!
Magaan na yan?
O, sige, go!
Magtiyang ka lang.
Oh.
Ang bigat.
Sige.
Paano ba ang ano ng kamay? Ganito?
O, lagay mo yung yan. Sige pa, konti mo pa. Konti mo pa. Sige pa. Yan. Huwag mo masyado. Yan. Yan, may video pala yun. Yan. Ikot mo pa kung maaari maipit na maigi. Yan. O, huwag mo lang masyadong tawirin. Yan. Yan na.
Yan.
Ano na?
Sabihan natin yung tent na. May tent na.
Ten. Alis ka na dyan.
Teka mo, kasi. Ba't parang babasa? Oo, pantayan. Diyos ko, Diyos ko, kaya ko na, ano ka ba?
Baka niya mahimatay ka pa.
May matay. Teka. Ay, naku. Ikaw naman.
Kondisyon ba, besh? Kondisyon, besh?
Red, go.
Wala mo na. Sige pa, taas mo pa. Ako naman. Pabalik doon.
Kukumpletuhin ko lang.
Ilang kilo na to?
Ay, Diyos ka. Kaya ako ni Mate. Ay, oh. Ay, ang tigas ng ano niya. Nan, kasi.
At kagaya guys ng sinabi ni <laughs> Trainer, sabi niya magbabalot daw kami. So tamang-tama guys, paglabas namin dun sa ano sa gym ay may nakita kami ditong ano yung pwesto ba ng ano barbecuehan tapos may balot din. So yun guys, magbabalot kami diyan tapos kakain din kami ng barbecue. So yun diyan pala guys ay ang oras diyan ay ano 8:30 na po ng gabi. So diyan pala guys ay kantuhan dito po yan sa Santa Cruz, Occidental Mindoro. So yun guys, pumipili kami guys diyan nung kakainin namin tapos ipapaihaw namin diyan sa ano, ayan, para makain namin yan mamaya. Tapos yun, hindi lang kami pala diyan guys yung nagbabarbecue na ano yan, yung nagpapaluto ng barbecue. Marami din po yan na nagdadatingan pala.
Anak, isasama ko kita.